Hi guys, good evening. Gabi na. Dito, twenty-one, twenty-five na, alas nuwebe twenty-five na. So guys, may good news ako sa inyo. Binigyan ako ng amo ko ng regalo. Tapos first time, um, first time kong makatanggap ng malaking halaga. So I'm very, very, very thankful ako. And thank God. And ipapakita ko sa inyo yung perang binigay nila sa akin. Yung late. Ito yung ano. Next, grabe yung, grabe yung, yung feelings ko na sobrang saya kasi alam nyo ba? Ayan. Tapos, yung alaga ko naglagay dito ng Tita Jackie. Jackie. <laughs> Yung alaga ko kasi, ano, ang cute-cute niya. Ayan. Sabi niya, "Jai, happy birthday. Thank you. And you will, and well done. May all your dreams come true," sabi nung amo ko. And ang sweet nila, di ba? Super sweet. First time ko na, first time na makatanggap ako ng malaking halagang pera. As in, very first time na makatanggap ako ng pera na ganito kalaki. Kasi hindi na to mapupulot sa ibang, sa ibang, um, hindi lahat ng amo galante. So, grabe. Feel blessed kasi hindi lahat ng amo ay kayang magbigay ng malaking pera. Madalang yung among magbibigay sa'yo ng malaking pera, malaking halaga. So, I feel so blessed. Ayan. Ngayon, itatago ko siya. Tapos, ito. Unboxing natin yung binigay nila. Ang cute. Ano to? Pag magtanim. Yun ata, tanim. Ayoko nga buksan eh. Kaso nga lang. Sige na lang. Ayun. Ang cute-cute niya. Pwede akong magtanim dito ng, ano yung pwede ko? Kamatis. Ayun. Ang cute-cute. Ayan. <laughs> Paborito ko yung kamatis kahit allergy ako. Pero paborito ko kasi yung kamatis eh. Ang cute niya, no? Ang cute-cute. Ayan. So, itatanim ko siya. So, itanim, ang cute. Na-excite ako tuloy na ano. I feel like, parang ano, first, ito yung pinaka-first na celebration ko sa kanila. Na six months ko pa lang sa kanila. Yeah. January, February, February, March, April, May, June, July. Six months, guys. So, very thankful ako. Kasi hindi ko in-expect na bibigyan nila ako ng malaking halaga. And then, grabe yung, grabe sila, super sweet. Kasi, siyempre hindi lahat ng amo na ganun, diba? Tapos may cake pa ako dito. Ang nakuha pa nilang cake, yung paborito kong cake. <laughs> Chocolate. Ayan. Ang sarap, ay, ang saya ko, guys. Kasi, syempre, malaking tulong yun sa akin. Ayan. Kain tayo. Ayan. Ayan. Thank you muna.
And kain tayo, sarap. Mm. Paborito namin to ni Lolo. Alam nyo, every year ako merong cake. Thankful ako. Very, very thankful. Grabe yung pakiramdam. Sobrang sarap ng feelings na matanggap, makatanggap ka ng malaking pera. Uh, so ngayon, i-share ko to. Ibibigyan ko yung kapatid kong, ano, kapatid kong bunso sa father's side. Ayun. <laughs> Sarap lang ng feeling. Sarap ng pakiramdam. Tatago ko to. Ito yung pinaka first na natanggap ko na na I feel na super blessed kasi alam mo yung nung una, alanganin ako na mag alanganin ako kung baka magustuhan nila ako or hindi, na baka ibalik ako sa ano, kasi di ba nagkakamali din ako, hindi naman ako perfecto katulong. Pero thankful ako kasi na, na-appreciate nila yung mga bagay na kahit ka maliit. Ayun, very thankful ako kasi alam niyo yung feelings na nagdadasal ako sa Diyos na sana makahanap ako ng amo na na itataas ako, hindi yung idina-down, ganun. May mga araw na meron sa'yong, mer, may mga araw na parang, syempre may mga bagay-bagay kang hindi naiintindihan kasi ibang lahi sila. Pero thankful ako kasi hindi sila madamot sa pera. Kasi, alam mo, kasi pinunta natin dito trabaho, di ba? So, thankful ako dun kasi ini-imagine ko na parang sobrang bait naman nila, ang laki ng binigay. Diba? Alam mo yun, labing siyete mil, sobrang na-appreciate ko yun. Sobrang feeling ko, ang laki-laki na nun, ang laki-laki na. Kaya, very thankful ako kay God. Kasi hindi niya ako pinapabayaan, hindi, hindi ako nagugutom, hindi ako nagugutom. Meron akong ano dito, alam mo yung kahit maliit lang or malaking bagay, pinapasalamat ko sa Diyos. Alam niyo yun. Very blessed. <laughs> Saya-saya ko. Super happy. Lalo na itong cake. Paborito ko pa yung nakuha nilang cake. Kaya lalo ako masaya. Hmm. Alam niyo ba, pag gumagawa ka lagi ng kabutihan na walang nakakaalam, ibabalik ni God lahat ng nawala sa'yo. Naniniwala ako doon na pag gumawa ka ng kabutihan na hindi na, walang nakakakita, walang nakakaalam ng ibang tao, ibabalik ni Lord lahat sa'yo ang nawawala sa'yo.
Ayan. Tapos, lagi ka dapat nagpapatawad. Yun. Forgiveness is the key. Na, hindi ko naman hinahangad na umasenso sa buhay or yumaman. Gusto ko yung tama lang. Kasi para sa akin, ang kayamanan is yung mayroong pagmamahal sa isa't isa. Respeto. Yung, ano ah, yung lagi kang magpapakumbaba, yuyuko. Ganon. Yun ang pinakamayamang tao, yun ang pinakamayamang taong alam ko. Yung, yung kontento sa buhay, yung walang sakit. Mayaman ka kapag wala kang sakit, tandaan mo yan. Di bale nang mahirap ka, wala ka lang sakit. Tapos, nakakakain kang tatlong beses sa isang araw. Tapos, kahit paulit-ulit lang ng damit mo, okay lang. Kasi sa mundong ibabaw, hiniram lang naman natin lahat eh. Yun. Kaya pag meron kang blessing na natatanggap, mag-thank you ka kay God. Thank God. Sobrang sarap. Itatago ko to kasi remembrance. Ang sweet nila. Hindi ko akalain na ganun sila ka, ano, kagalante sa pera. Napaka-generous. Hindi ko in-expect na ganun yung ibibig, ganito yung ibibigay nilang pera sa akin. Hindi mo na ito mapupulot. It's not easy. Very thankful for this. Tapos, mag-share ako ng, mag-share ako doon sa hipag ko, yung kapatid ko, para ano, para masaya sila. Dahil yung kapatid ko, nawala ng trabaho. Pero, meron siyang tricycle, nag, ano siya. Tapos, yung asawa niya nagtatrabaho sa appliances, ganun. O, bigyan ko sila ng, ano, counting blessings na natanggap ko kasi nga, kapag may natanggap kang blessing, i-share mo. Mm. Sarap. Sobrang sarap. Paborito namin to ni Lolo. Itong nakuha nila. Paborito ko. Tuwing birthday ko. Tapos birthday ni Lolo. Ganito yung cake na binibili niya. Kaya binibili ko kay Lolo. Happy.
Ay, meron din palang binigay yung Singtel na pouch. Ano. Ayan. Ang cute na. So, galing siya sa Singtel. Happy ako. May mga pouch-pouch pa silang nalalaman. <laughs> Ang cute.